Mag-uling muna ako ng upa. Pero bago yan, ang gagawin ko ay maggagawa muna ako ng kanyang hurmahan. Ano kung anong hurmahan? Dayon, mga ano, yero na sira, sira, sira na. At nilagyan ko ng butas para may magwaan ang ginatawag nga kalayo halin sa anang nga anang nga paamak sa dalom para maraha ang uring nga upa. Amo ra ang akun nga ginhimo. So, lantawan nyo hasta matapos ang akun nga obra. Obra maestra. Amo dya ang pinakamadali nga pagraha kang uring nga upa ukon labhang in Kinaray-a. So, natapos ko obrahan, butangan natun kang paamak ang atun nga nga hormahan. <laughs> Hormahan. Ano ra pagtawag? Hormahan. So, that's, that's it. Patindog-tindugan mo para nga makatindog. Kag butangan natun di kang ginatawag nga paamak sa idalom. Ang paamak natun dyan, syempre, mga kahoy-kahoy. May kahoy ako dyan nga medyo sang utod lang man ra. Kag ang anang nga kuan kang niyog, kang lubi. Anang uh, ano ra pagtawag? Ah, basta ang laya kang kang lubi ang ginaangtan kang mga bunga na bala. Ano ra pagtawag gani man? Lipat ako. Basta amo ra. Kag tapos paamakan natun it papel para nga magsiga. Amo dya ang pinakadasig nga pag-obra kang ginatawag nga uring kang upa. Hay man, out of apat ka sako nga upa, darwa ka oras raha dun. Uh, amo dya. Siyempre may kalayo run dyan sa dalom. Nagmakat run dyan ang ano na, no, anang uh, paamak. So, it butangan natun it upa para nga maraha na. Hmm, like that. Daw tatlo dyan nakasako nga ragkul ako nabutang kag sangka gamay. Okay, ganun. Samtang nga kalayo dyan sa dalom, ang parte kang upa nga dyan dyan sa dalom, nga sa may gabuho to bala nga kaya ginobra ko, dyan ra galusot mo. So ginahimo na ra, gina, ginaraha na ra ang ginatawag nga upa. Hmm, kita mo may kalayo dyan, no? Gina Sunog na run da dyan ang upa sa idalum. So, makita mo ra nga kung may nagagwa ra nga itum na dyan sa ibabaw na, kung sayudon ang dalum nakararaha run da. So, ginatabunan para nga hindi mag abo ang imo nga upa. So, that's it. Amo rian ang pagraha kang labhang o kon kang upa nga himuon nga charcoal. Hay ra gamitin natin sa atin potting mix. Ginagamit natin di mag ra. Ano ko rang rason na dyan kang ginatawag nga charcoal? Siyempre, carbonized. Ang atin nga tanom kinanglan carbon. <laughs> Di ba? Carbonized rice hull. So, okay, tama. Dali gid lang dian. Pira rin da lang mga one hour siguro na kita ko nga naga-itom rin dyan ra. So, ginakahig-kahig lang ra dyan para nga mag raha ang tanan gawa. Oh, so, medyo nagkalayo. So, kung pabayaan mo lang ra, gina nasipalan ako kakalayo. Ay kung pabayaan mo lang ria dyan, maupos dian, mahimo nga abo. So, nagkalayo, anuhon, hala, tabunan, hindi madara sa tabon. Sabi mo kung anuhon ang dapat dyan karian, siyempre, basahan natin ka tubig. Ipatyan natin ang kalayo para nga hindi mag-abo ang atin nga upa o tabay ginatawag nga uring karon na nahimo ra karon nga upos. Okay, so yan lang, tubig lang ang katapat para mapatay ang kalayo. Okay, so that's it. Kag ang kutob ka wara pa na nasunog, siyempre pasakaon mo ra dyan sa anang ibabaw ayon para itabon mo dyan sa idalom. <laughs> Ay, itabon mo si babaw para nga maraha man tana, masunog man o kon mahimo tana nga uring. Ah, that's it. Ganon lang. Ganon. And almost two hours lang gid ra ang obra ko dyan kara kag maraha ang akin nga uring. Dasig lang, no? Okay? Ganon lang. Ganon. Two hours. After two hours, may nabuel ako nga uring kang akin nga gin-obra. Ang oring para sa atin nga mga tanom later. So, ayan. Para nga mauntat ang aso, siyempre, basyahan natin hay na almost raha rin ang atin nga oring. Hay kung pabayaan natin di ah, sige-sige ang kalayo na dyan karian, what will happen? Abo, maupos ang atin nga ginatawag nga uring. So, bulan mo lang rian kang kalayo, kang ano, kang tubig, basyahan ka tubig para nga mabuol natin ang insakto nga uring kang atin nga upa. Oh, that's it. Kag isulod natin sa sako ang atin nga upa, siyempre para hindi magrinapta. Wala na. Dasig lang, no? Two hours after. Hay kung gamitan natin na kang iba nga process, iba nga proseso, it will take times. Ang iba kara tag apat ka adlaw, mga amo karian. Pero ratana good for two hours lang raha din ang akan nga uring. Kag basyahan mo dian, antes mo isulod sa sako, hay basi ang sako masunog kung isulod mo lang dayon nga may gaaso-aso pa. So, ayan, amo rian ang pag-uring kang ginatawag nga labhang ukon upa. Sulod natin sa ginatawag nga sako. Samtang naga-aso-aso pa riyan, ginabutangan ko ra kung kaisa, ginabasyahan ko para katubig ang sulod ka sako, hay basi bala masunog ang akan nga sako kag maupos ang aton nga uring. Ah, that's it. Ah, lantawa. Ganun lang, ganun. May apat pa ko to kasako ko nga urubrahan, pero medyo delay lang anay, untat lang anay, hayman. Laimnan pa pamatyag ta. Di pa pwede. So, pabinit-binitan ta lang anay. Kag siyempre, ang mga bilin niya mga ginagmay-gagmay nga uring, buson ta katipon ni kabudlay bala kara mag, magraha kang uring nga ginatawag.
And now, ladies and gentlemen, my friend, and not my friend, lantawa ang byproduct kang akun ginobra, ang akun obra maestra, ang pag-uring kang ginatawag nga labhang. O, darwa ka sako kag tunga. Oh.